Ay, magandang magandang gabi po at madaling araw, umaga sa Japan, sa Osaka, Japan, sa lahat po ng mga kaibigan ko at nandyan sa Japan, sa mga pamilya na mga cousins, sa mga cousins and cousins, maraming maraming pong salamat at magpa-participate po kami sa tinatawag nyong birthday greetings sa mga family. So sana po mapili nyo kami and I'm with Luke, okay? And okay, si Luke po ang mag birthday greeting o sa mga family nyo. Okay? So, Luke, this is the ano na. Okay, first is welcome to Fukimo family from Osaka, Japan. Hello, konnichiwa.
Konnichiwa.
Yeah. Okay, hi to first one.
First one is Mikoto family.
Okay, and Mikoto family, konnichiwa.
Konnichiwa.
And then second one,
Dirasaj Fukiko.
<laughs> Binasaj. Binasaj Fukiko. Hindi. Pangatlo.
Maantot Fukiko.
Okay, pang-apat.
Kaya prank ata ito eh.
Hindi. Mga family yan, no?
Number 4, Kinamot Fukiko.
Number 5.
And fifth family, Mazangzang Fukiko. And number 6, Mesugat Fukiko. And number 7, Namaga Fukiko.
Okay. Ito na best wishes.
Best wishes.
Gambate kudasai, Fukimo Family.
Gambate kudasai.
And of course, Ojenki kudaska. Oh, konnichiwa, this is Luke. I'm, of course, magpa-participate po kami dito. So, thank you dan sa ano. Thank you sa Pokemon.
Thank you so much, Fukimo family.
Okay, bye-bye.